Yan, yan. Alaka, alaka, mga katoy. Laki, laki, laki. Lord, thank you Lord. Sa akin po. Uy, laki, laki. Alaka, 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 laki. Grabe, mga katoy, ang laki. Jesus, Maria Joseph. Ilulubog. Yun, malaki nga. Alaka, alaka, alaka. Kadali. Ay, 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 ay. Nakawala. Ang laki mga toy. Oh, oh. Nakadali yung tawtaw mga toy. Ang laki. Diyos ko. Uy, grabe. Pulahan mga toy. Oh. Kinakagat. Yung isa kinakagat. Kinakagat yung isa.
Ginagawa mo.
Ito malaki to. Oh, malaki. Ay, sus. <laughs> Maliit pala. Ito yung ganda mga toy. Ang gaganda ng size mga toy. Ang ganda na napuntahan ko mga toy. Grabe. Mayroon palang ganito mga toy sa Bicol. Diyos ko, thank you Lord talaga. Oh, mga katoy. Oh, ay, ay, oh, nakawala ko isa. Ayan. Ay, nakawala yung isa mga toy. Oh, sayang, nakawala yung isa. Oh, mga toy, oh. Ang gaganda. Sayang yung isa. Ang laki pa naman. Wala na mga toy, nakawala. Sayang. So yun mga toy, uh, welcome po ulit sa ating YouTube channel mga toy. Bali, it, bali itong fishing spot po natin nasa ano tayo, Barangay Santa Eulalia, Baao, Camarines Sur. So napakaganda itong fishing spot mga toy, grabe. Diyos ko. So yun mga toy, bali samahan niyo po ulit ako mga toy dito sa fishing spot po natin. Nakawala yung isa, sayang. Yan mga toy, ang ganda, bilang. Oh, uy, sus, Ginoo. Grabe mga toy, ang dami. Yun mga toy, nagpapasalamat po ako sa inyo mga toy. Lagi po kayo nakasubaybay sa aking channel po. Ay, mega love shout out sa lahat ng silent viewers ko po. Baka naman po, pa-subscribe naman po mga toy. Uh, advance Happy New Year po sa inyo. Uh, yun. Mega love shout out nga pala kay Kuya Berting, yun, sa mga Yagil family at Tabaldi family, yun, maraming maraming salamat po sa inyo, sa suporta niyo po. Yan ang fishing spot po natin mga toy. Oh, ang ganda niyan. Yan. Hanggang doon yan mga toy. Doon, sa banda ron. Ay, kinagat ng isa. Sayang. Yan, dito tayo, dito tayo. Yan.
Grabe mga katoy. Oh, kaganda ng size mga katoy. Huwag tayo masyado maingay mga katoy, baka tumakbo pa yung mga isda. Baka natin natin. Sayang pa may konti pa natin mga katoy. Yan, yan. Ala ka, ala ka, mga katoy. Laki, laki, laki. Lord, thank you Lord. Isa akin po. Uy, laki, laki. Diyos ko. Ala ka, ala ka, ala ka, ala ka, laki. Grabe, mga katoy, ang laki. Sa Jesus Maria Joseph, ito napunta natin mga katoy. Ano? Ala ka, yan pa. Oh, oh, meron pa. Ala ka. Jesus Maria Joseph, thank you Lord, thank you Lord. Ala, grabing dawi ito mga katoy. Ang lalaki, Diyos ko. Ay, ito, grabe. Ay, Jesus. Ah, para, aray ko, aray ko, aray ko. Para akong inihingal mga katoy, Diyos ko. <laughs> Ang laki mga katoy, oh. Grabe. Thank you Lord, thank you Lord. Ang laki, mapupuno na itong maliit na timba. Ala ko. Ala ko. Ay, naku, sayang. Wala tayong babaran mga katoy. Ito, pwede na to. three point one na, pwede na to. Ah, grabe itong spot natin mga katoy. Diyos ko. Hindi ako makapaniwala sa napunta natin mga katoy. Yun, mega love shoutout nga pala kay ano, ah, kay Pading Edwin, saka kay Pading Panggor. Yun sa, ano, sa Buhi. Si Bayaw Nonoy, yun. Si Padi Elton, yun. Mega love shoutout sa inyo mga katoy. At doon ako mga katoy, kani, doon ako pumunta kahapon mga katoy. Bali, kumuha ko ng bulati doon mga katoy. Maganda talaga yung bulati doon mga katoy, mga pula. Kaya, sus, thank you, thank you talaga. Ay, magsa-shoutout na pala tayo mga katoy. Wala, maliit lang yung kibit mga katoy, konti-konti lang. Yung pala, malaki, sabi ko na nga ba. So yun, mega love shoutout kay Migs T V. Ayun, mega love shoutout sa Toy. Island God T V, mega love shoutout. Uh, Baron T V, mega love shoutout. At kay Kabiwas T V, may mega love shoutout. Kay Alton's Channel, mega love shoutout. Ay, kay Junix Vlog, mega love shoutout. Kuya North T V, mega love shoutout. Boss Kaloko T V, mega love shoutout. George Fishing T V, mega love shoutout. Ito na. Ito na. Ay, sus, Ginoo. Hindi ko inabutan mga toy. Sana nakita niyo yung video mga toy. Pwede pa yan mga toy. Kunti pa yung bulate.
Ah, kay Jason Alas Vlog, mega love shout out. Kay G C Adventures, yun, mega love shout out. Tropang Biwas T V, yun, mega love shout out. Manoy Nel Vlog, mega love shout out. Ah, Makiling T V, mega love shout out. At kay Nel Ferrer, mega love shout out. Yun, thank you mga toy. Ayun, malaki ito mga toy. Napakaliit mga toy, pa ilang papunta sa amin to. Uh, malaki. Ay, sus. <laughs> Maliit pala. Grabe, ganun kasi kanina mga toy, yung ka, ano, yung kagat kanina, ang liit lang. <laughs> Mga pirana dito mga toy. Kinagat pa rin. Pag ganitong fishing spot na ito, sarap balik-balikan. Diyos ko. Yari na naman mga toy. Three fingers mga toy. Kunin ko na to. Masarap to mga toy. Tuwan-tuwa nanay ko nito siguro. Grabe, gutom na gutom sila mga toy. Grabe. Wala siguro namimingwit dito mga toy. Grabe. Ang ganda. Malayo lang tumatoy sa, ba sa bahay namin. Yun. Maraming maraming salamat nga pala kay Bunso kasi inatid ako sa kanya. Sa mga fishing adventures ko yun. Sa uh, ano, uh, De La Cruz family, mega love shout out. Maraming salamat. Sa kay Din Monte, yun. Uh, sa reels niya mga toy, pasupport naman po siya. At kay Katoy, ano, kay Kuya, kay Jusel Monte, yun. At Suela family, mega love shout out. Yun, huli na naman mga toy. Oh. Grabe, oh, ganda oh. Papakainin ko sana sila mga toy, ah. Yan na rin mga toy. Para lalong dumami mga toy. Sayang, nagdalawang sunod kasi mga toy.
Grabe, grabe. Hindi nakakatuwa itong isa. Siguro mga toy, bukas, doon na naman tayo. Sa kabila na naman. Hindi na ako aalis dito mga toy. Hindi. Balak ko sana mga toy, yung nilagyan ko ng feeds doon sa unahan, puntahan ko pa. So dito pa lang tayo sa unang spot pa lang tayo. Jackpot tayo. Thank you Lord talaga. Ano yun? Merong kumubo mga toy. Daming karpa dito mga toy. Wala na akong ano, set up. Wala akong set up pang karpa kasi.
Ginagawa mo.
Mga toy, sisilo muna ako sa akasya. Umuulan na mga toy. Ihanap muna mga toy yung, ano, yung cellphone. I-update ko na lang po kayo mamaya. Umuulan na mga toy. Ah, grabe. Lumakas na nga. Mga toy, ihanap ko muna itong gamit ko mga toy. Ay, grabe. Inabot na naman tayo ng unos mga toy. Dito lang tayo mga toy sa ano. Tabi-tabi po. Makisilong po.
Ginagawa mo.
Pag may kumibit mga toy, tatakbuhin ko na lang siya. Andun, andun yung spot. Ay, yung ano natin. Mukhang kinakagat na nga yung isa. Nasa isang floater ko. Ay, andun. Andun natin. Ay. Ayan, kinagat na mga toy. Yung taw-taw. Taw-taw, mga toy, kinabot na yung taw-taw ko. Mga toy, oh, nakadali. Eh, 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 eh. Ah, wala. Ang laki mga toy, oh. Oh, nakadali yung taw-taw mga toy. Ang laki. Diyos ko. Uy, grabe. Pulahan mga toy. Oh. Kinakagat. Yung isa kinakagat. Kinakagat.
Ginagawa mo.
Grabe. Grabe, nakawala. Di ko inabot mga toy. Grabe, di ko inabot. Ay, grabe. Umulan kasi. Tara mga toy. <laughs> Nadapa pa ako. Ang laki. Ay, thank you Lord. Oh, huy. Grabe. Ang laki. Baka makawala pa ko dyan. Ay, thank you Lord. Nakadali mga toy yung hook na one hundred percent. Kaya ito ko lang mga toy kanina. Tinusok ko lang ganyan. <laughs> Napaganda dito mga toy sa probinsya kasi ano, tahimik masyado. Kaya ang ganda nga dito, wala pang istorbong bangka. <laughs> Mga katoy, kain po tayo. Yan, ulam ko pati til tilapia. Daing. Kain po tayo mga toy. Yan na mga toy, habang kumakain tayo nakataw-taw pa rin. Kain po muna, kain tayo mga toy.
Kain muna ako mga choy para baka baka ano, baka umaba na naman yung video natin. Pasensya nyo na mga choy yung video natin, mahaba po. Tanghalian din sila. <laughs> Para mabusog din sila, mabusog din ako. Para mabusog din sila mga choy. Ang gutom, sarap. Ay, thank you Lord. Ito masarap mga choy na ano, baon. Saba. Ano, sarap dito mga choy. Maano pa ito mga choy, healthy pa sa katawan to. According by Doc Willie Ong. <laughs> Malaki to, malaki. Inilubog. Yun, malaki nga. Hala ka. Hala ka. Hala ka. Duy, sorry mo duy. Duy. Ay. Ay, sus, Marisip. Duy. Ay, ito anin ko muna mga tayo, malaki. Ay, sus, Marisip. Ay. Uy. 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 Ano to, uy? Ano to? Ala ka. Ay, mga kachoy. Bao, mga kachoy, bao. <laughs> Bao. Oh. Ala ka. Ang laki mga kachoy. Ay. Ay mga kachoy, oh. Bao mga kachoy. <laughs> Oh, mga kachoy. Ala ka. Uy. Papakawalan kita. Bawal ito eh. Bao. <laughs> Ba't bao ko ma? Mga kachoy, oh.
Ay ba, oo, kadudoy. Sus, Mariusip kadudoy. Baka kakainin mo ko, Dudoy, ha? Papakawalan kita, ha? Tapos huwag mo kong gagatin. Oh. Sus, naistorbo na tuloy yung ano. Dapat pala, di ko ito tinapon. Naku, alam ko na mga katoy, ba't biglang tumumal? Ay, kinakagat pa rin. Ito na. O yan, ayan na naman. Ayan na naman. Ay, bakit? Sus Mariusip. Siya ulit. <laughs> Wala, yan na naman mga toy. Oh. Yan, malaki mga toy. <laughs> Ulok ko. Ang daming ano, kaya pala sus Mariusip kayo. Ba't nyo tin tinaboy yung ano? Yan ulit mga toy. <laughs> Tinaboy nyo yung mga oh, isda ko. Ay, ito yung purpose. Ay, ito yung ano mga toy. Kaya nawala siguro yung isda. Grabe ulit oh. Uy, bakit nyo tinaboy yung isda? Ha? Yung mga katoy. Tapon natin sa malayo to. Oh. <laughs>
Ginagawa mo.
Ang dami palang dito pagong mga katoy. Ah. Ito yung pagong, grabe. Takot yung ano dyan. Yung mga tilapia. Tama na siguro ito mga toy. Eh, jackpot na tayo eh. Hindi na to. Ulan naman na pati. Yan, yung mga huli natin mga toy. Oh. Oh. One. Maganda yan mga toy. Two. Two. Three. Yan mga toy. Oh. Lalaki. Two. Two. Four. <laughs> Yun oh. Yan. Five. Yan. Six. Yan. Seven. Eight. Ay. Eight. Nine. Oh. Ten. Eleven. Ayungin na malaki mga toy. Oh. Maraming maraming salamat po sa inyo mga toy. At yun na mga toy. Oh. Grabe, lakas na ulit ng ulan mga toy. Thank you so much po. Grabe. Ay, mag i-thumbnail ko nga ito mga toy.
Oh, mga katiyoy. <laughs> Grabe lalaki. Muntik. Muntik mapuno eh. Muntik mapuno tong ano natin. Mahiwagang balde. Yan, thank you so much mga katiyoy. Thank you, thank you. And see you next vlog po. Marami pong salamat. Bye-bye. At ulan na po. Sayang mga katiyoy yung dawi. May dala tayong nadali kasi ano. Ah, tawag ito. Pagong. Thank you mga katiyoy. Ulan na. Grabe, ang lakas ng ulan mga katoy. Dito ulit ako sa may puno ng ano, akasya. Dalang fishing spot natin, no. Doon lang talaga mga katoy. Grabe. Dalawang pagong kasi nadali at sayang. Ang ganda ng ilog dito sa amin mga katoy, oh. Ayan, oh. Hanggang doon yan mga katoy. Grabe ang ano yan. Luwang yan. Napakalalim yan mga katoy. Hanggang yan doon, papuntang Santo Domingo. So yun, pahinga lang po muna ako dito. Yun, thank you Lord sa blessing na naman po. Bye-bye mga katoy. Thank you.
Ayan mga toy, oh, grabe. Ang dami niyan. Thank you Lord sa blessing. Oh, ito, toy.